RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Sana maintindihan ninyo ang binigay ko sa inyo at sana maging lesson ito sa inyong lahat na respetuhin at mahalin ninyo ang inyong trabaho at gawin ninyo ang tama at nararapat.
Ayun, Ate Mitch, may issue pa lang nangyari ganun and for sure naman, magiging lesson sa'yo yun. And wala lahat naman tayo nagkakamali, di ba? Wala namang perpektong tao and ayun, may magiging lesson sa atin yun and sana tandaan mo na dito kami palagi para sa'yo.
Para sa akin naman, syempre lahat tayo, syempre hindi natin mapipigilan yung, yung love pag na-fall ka na. And after all, lahat po kami is tao lang din dito, so nagkakamali. And ayun nga po, hindi natin ma- ma- mapipigilan yung management kung ano yung maging consequences. Pero syempre, ah, maging aral na din to sa lahat ng ma- sa lahat ng influencers dito. Yun po yung akin.
Ayun nga, sa akin, hindi ko in-expect na may ganitong mangyayari. Pero kahit na ganun nga, hindi pa rin naman magbabago yung tingin namin sa'yo. Andito pa rin kami kung kailangan mo kami.
Um, di naman madedefine yung buong pagkatao mo sa isang pagkakamali lang. Kaya Ah, wag mo sanang isipin na magbabago rin kami sa'yo kasi ganun pa rin kami sa'yo. Tsaka yun, nandito lang kami lagi para sa'yo.
Ayun, lahat tayo nagkakamali, ate. Yan. Nalalagpasan din natin yan, ate. Nandito lang kami para sa'yo.
At ikaw naman, Mitch, ay pansamantala kong pinagsasigning off ang Milmi. Kung kailan babalik, yan ang hindi natin alam. Simula ngayon, Mitch, hindi ka pwedeng gumawa ng mga content kasama si Miles.
Hello.
No.
Hindi, gusto ko lang mag-sorry. Kasi narinig mo naman siguro yung sabi ni sir na magsa-signing off daw muna yung Milmi. Sorry kasi sorry kasi nadamay ka sa mga pinaggagawa ko. Um, hindi naman namin inakala ni Ernest na aabot sa ganito eh. Hindi namin inasahan na ano, magsa-signing off yung love team natin dahil sa ganun. Sana huwag kang magkimkim ng galit sa akin dahil sa nangyari. Kasi I know na mahirap, mahirap sa'yo to kasi hindi lang naman ako yung nahihirapan eh. Damay ka sa nagawa ko. Kaya, sorry.
Ah, ano, Mitch. Siyempre, ako sa sarili ko, nagulat lang ako sa nangyari. Hindi ko ina-expect na magkakaroon ng ganong issue sa inyo ni Ernest. Siyempre, aminin ko na nasaktan ako na hindi ko matanggap. Pero ngayon, sa, uh, papromise ko sa sarili ko na habang tumatagal yung panahon, tatanggapin at tatanggapin ko pa rin yung mga nangyayari. Kasi siyempre, hindi naman natin masasabi lahat. And ano, regarding dun sa hindi mo na kita makakasama mga content, siyempre, malungkot para sa akin. Kasi iba pa rin yung feeling na nakakasama ko yung dating Mitch. Pero yun, we have to take the consequences talaga kasi lahat naman tayo ng tao nagkakamali.
Mm.
And yung mga pagkakamali natin, nandito naman tayo para itama yun sa susunod.
Mm.
Kaya tanggap kita, Mitch, okay lang naman. Tinatanggap ko yung sorry mo.
Thank you.
Miles, kagaya ng sinabi ko kay Mitch, hindi ko gustong gawin to, pero temporarily signing off muna ang Milmi. Ibig sabihin, bawal at hindi muna kayo pwede mag-content sa mga susunod na araw hanggat hindi ko ibinabalik or nililift ang suspension para kay Mitch. Kung naiintindihan mo ang desisyon ko,
Yes po, naintindihan naman po kasi yun naman po talaga yung action na dapat gawin po ng isang management if ever nagkakaroon po ng ganitong issue.
so sana maliwanag sa iyo, Mitch.
Yes, sir.
Miles, ano yung gusto mong sabihin pa kay Mitch?
Um, syempre, ako Mitch, ang gusto ko na lang sabihin para sa'yo is sana yung mistake na nagawa natin in the present, sana hindi na ulit maulit in future. Kasi syempre, lahat naman tayo, hindi natin gugustuhin magkamali ng paulit-ulit. Kaya sana mabago natin lahat. And syempre, gusto ko lang sabihin sa'yo na mamimiss kita. Kasi hindi natin sure kung kailan ibabalik ni Direk yung, yung dating tayo, yung makakasama ulit kita sa content. Pero I'm here naman to accept the things that will happen in the future in, dito sa management. Kaya yun, kakayanin ko para sa'yo.
Ikaw, Mitch, huling message mo para kay Miles.
Di natin alam kung kailan ibabalik yung love team natin and di natin alam kung kailan tayo makapagsama ulit sa mga vlogs and TikToks. So, magpapakatatag na lang ako. And i-wait yung time na makasama ko ulit sa mga vlogs and TikTok.
Alam ko kaya mo yan, Mitch. Huwag ka mag-alala.
So yun guys, ang panghuli nating isasalang ay ang pangmalakasang Milmi! Yan! Eto na! Ngayong isasalang ay ang pangmalakasang Milmi. Milmi! Let's get it! Ang pangmalakasang Milmi!
Ay! See? Wala ka pang ginagawa pero nahulog na agad ako sa'yo.
Alam mo, Mitch, sa'yo na yung mga PhilHealth, S S S mo. Pero siyempre, sa akin na yung pag-ibig. Mitch is
Real.
Real!
Bakit?
Bakit? Bakit?
Kasi hanggang ngayon hindi niya naman ako iniiwan eh.
Kung sakali man sa tamang panahon, si Miles ba ay para sa inyo pasado?
Ayan!
Pasado na ba?
Ah, si Miles, ah, pasado-pasado yan.
Baby, hindi kita kayang iwan eh. Kasi napaka-special mo sa akin.
Will you be my Valentine? So, Thank you guys.
Solid kayo, guys.
Love you all.